So, hello mga kapakners. Kumain lang kami ng agahan. Medyo late na nga ang aming agahan kasi kumain naman yung aking kasama sa pagtatrabaho. Kaya nagsimula muna kaming magbugsok. So ngayon naman ay lilinisan na ni Baam, ang aking kasama, ang medyo masukal na area dito sa amin. Itong, itong part na ito. Yan. Kailangan malinis yan para makapaglagay kami ng maayos na bakod na net. Medyo yan ang nagpasukal eh. So si Baam na ang aking pinatrabaho kasi siya ay medyo mabilis-bilis at focus sa paggawa. Mahirap na kasing sa iba ipatrabaho. Ayan, tingnan na lang natin ang update kapag nalinis na niya yan mamaya. Ano yung Bam ng ano? Ano nga yan? Hindi yan yung to ay ano yan eh? Rubber tree, no? Hindi rin pala pwede yan dyan. So, naging masukal na siya dahil nga napabayaan na namin at tinubuan pa ng rubber tree. Lalong susukal yan kapag napabayaan. Kasi pag lumaki yan talagang mahirap nang alisin. Tapos ang dami pang antik pala. Itong kabila naman nabakuda na, tinaniman naman ng saging at niyog. May mga tubo din siya. Yung kabila naman doon, sinunog na. Ewan ko kung anong balak na itanim. <clears throat> Kaya nagka-antik yan dyan, ano? Ang dami eh. Pwede siguro yung silabin ay, no? Ano, antik oh, ang dami oh. Kaso baka masunog itong <laughs> kabila. Damay.
Ah, gahawan lang eh. So, talagang mahirap ang paglilinis ng palayan lalo na kapag masukal na. Pero kailangan para makapag uh, plano ng maayos sa pagbabakod. Uh, para na rin ma maging safe yung aming mga alagang aalagaang kambing. So far ito lang naman yung masukal. Doon naman sa bandang dulo ay sunog na, patay na. Tapos doon naman ay wala masyadong aayusin. Ito lang talaga, itong area lang. Masyado nga lang maraming antik ito. Ayan. Maraming antik siya. Kaya ang hirap linisin. Tingnan natin ang update mamaya.